Sa panahon ng aktibismo sa Pilipinas na humahabi mula bandang dulo ng 1960s hanggang sa maagang bahagi ng 1980s, nagdaan sa malalim na pagbabago ang panitikang Pilipino habang sumasalamin ito sa sosyo-politikal na kalakaran na nakakarakter sa aktibismo, paglaban at pakikibaka laban sa pang-aapi. Ang panahon na ito ay tumampok sa pag-usbong ng panitikang mababaw na nakatanim sa sosyal na kamalayan at aktibismo. Naging mas matapang ang mga manunulat at mga intelektual sa pagtalakay sa mga sosyal na kawalang katarungang politikal na pang-aapi at mga disparidad sa ekonomiya. Ang mga binhi ng aktibismo ay itinanim sa iba't ibang anyo ng panitikan, kasama ang tula, sanaysay, maikling kwento, at nobela. Ang panahon ng duguang placard ay tumutukoy sa pagtaas ng politikal na kaguluhan at aktibismo sa panahon ng batas militar sa ilalim ng diktadurya ni Ferdinand Marcos. Ginamit ng mga manunulat at aktibista ang iba't ibang plataporma, kasama na ang panitikan at mga protestang martsa, upang ipahayag ang kanilang pagtutol laban sa pang-aabuso sa karapatang pantao, sensura at autoritaryong pamumuno ng rehimeng Marcos. Ang terminong duguang placard ay sumisimbolo sa pagdugo at karahasan na kasama sa pakikibaka para sa kalayaan at demokrasya. Ang panitikan sa Pilipinas sa panahon ng aktibismo ay sumasalamin sa maingay at masalimuot na mga panahon na kinakaharap ng mga Pilipino. Ang mga manunulat, makata at dramaturgo ay naging mahalagang tinig ng paglaban at tagapagtaguyod ng pagbabago sa lipunan. Ang mga likhang sining sa panahon na ito ay nakakarakter sa mga temang pambansa, rebolusyon, sakripisyo at paghahanap ng katarungan. Sa kabila ng sensura at pang-aapi, nanatiling makapangyarihang kasangkapan ang panitikan para sa pagpapalawak ng kamalayan, pagmomobilisa ng mga masa at pag-preserve ng kolektibong alaala ng pakikibaka laban sa tiraniya. Nagkaroon ng iba't ibang anyo ng panitikan na umusbong sa panahon ng aktibismo. Bawat isa ay nag-ambag ng diskurso tungkol sa aktibismo at pagbabago sa lipunan.
Ang mga makatang tulad nina Jose F. Lacaba, Emmanuel Lacaba at Bienvenido Lumbera ay naglikha ng mga taludtod na sumasalamin sa espiritu ng paglaban at pagtutol. Ang kanilang mga tula ay nagpapahayag ng pakikiisa sa mga sektor ng lipunan na pinagkaitan at kinukundena ang pang-aabuso ng mga nasa kapangyarihan. Ang mga dramaturgo tulad nina Bienvenido Noriega Jr., Wilfredo Maria Guerrero at Severino Montano ay nagtanghal ng mga produksyong pangteatro na kinukulit ang kaayusan ng lipunan at nagsusulong ng rebolusyonaryong pagbabago. Ang kanilang mga dula ay madalas na nagpapakita ng mga pakikibaka ng karaniwang Pilipino laban sa pang-aapi at pagsasamantala. Ang mga manunulat tulad nina Kerima Polotan Tuvera, Genoveva Edroza Matute at Amado Hernandez ay bumuo ng mga maikling kwento na naglalarawan sa malulupit na katotohanan ng lipunan sa Pilipinas. Ang mga kwentong ito ay sumasalamin sa mga issue tulad ng kahirapan, kawalan ng katarungan, at mga humanong presyo ng pang-aapi. Ang mga nobelista tulad nina F. Sionil Jose, Lualhati Bautista at Ninotchka Rosca ay sumulat ng mga nobela na nagbibigay ng matalinong pagsusuri sa lipunan at politika ng Pilipinas. Ang kanilang mga likha ay sumasalamin sa mga temang tulad ng katiwalian, labanan ng mga uri, at pakikibaka para sa pambansang kalayaan. Ang panitikan sa Pilipinas sa panahon ng aktibismo ay naging salamin ng kolektibong mga pangarap ng bansa para sa kalayaan, demokrasya at panlipunang katarungan. Patuloy itong nagbibigay inspirasyon at nakakaugnay sa mga kasalukuyang mambabasa bilang patunay sa patuloy na espiritu ng paglaban at pagtitiis ng mga Pilipino.